Para sa mga kulang sa budget pero gustong gumawa ng sobrang sarap na ice candy, ay ito na po yung hinahanap nyo. Konti lang po ang sangkap at hindi na tayo gagastos ng malaki. Yan lang po ang sangkap na kailangan natin pero bongga po talaga yung lasa. Napakasarap ng magagawa nating ice candy at popsicles. Ilagay lang po natin sa mixing bowl ang one half cup of cassava flour. At ilagay na po ang five hundred gram ng melon powder. Injoy milkshake po ito. Magkasama po sila ng cassava flour. Paghaluin lang po ng mabuti hanggang sa wala ng buo-buo yung cassava flour. At buhusan lang po natin ito ng kumukulong tubig. Paalala ko lang po, kumukulong tubig lang ang pwede natin gamitin dito para nga po maluto itong cassava at saka yung melon powder. Ang magagamit po natin dito na tubig ay dalawa at kalahating litro lang. May nakalagay naman po na instruction sa likod ng packaging kung ilang litro ng tubig ang magagamit. Pero hindi ko po sinunod yun kasi para lang yun sa juice at iba naman po itong gagawin ko, ice candy po. Dalawa at kalahating litro lang ng tubig ang ginamit ko para hindi na natin kailangan ng gatas, asukal at saka kung ano-ano pa. Ito lang sapat na. Pero nasa sa inyo po kung gusto nyo gumamit ng gatas, asukal, ng cream at saka kung ano-ano pa. Basta pinakita ko lang po sa inyo kung paano gumawa ng ice candy na masarap kahit ito lang yung sangkap natin. Para po ito sa mga nagtitipid pero gustong gumawa ng sobrang sarap ng ice candy or gustong gumawa ng iba't ibang flavor pero sa maliit lang na halaga, maliit lang na puhunan. Ito na po yung hinahanap nyo. Bonggang-bongga na po yung lasa niyan. Ang sarap-sarap at binabalik-balikan ng aking mga suki. Dahil nga po maliit ang aking electric kettle, hindi kasya yung dalawa at kalahating litro ng tubig sa pagpapainit, kaya nakadalawang painit po ako dito. Ito na po yung pangalawang pakulo. Pwede naman po kayo magpakulo sa kalan para isahan lang. Depende po yan kung saan nyo gustong magpakulo. Ako po, dito na po ako sa electric kettle nagpakulo ng tubig para mas mabilis ang trabaho. Halu-haluin lang po natin ito ng mabuti hanggang sa maging pinong-pino at wala na po kayong makitang buo-buo na parang ice cream na po talaga siya. Perfect po talaga ito, napakabango at napakasarap. May isa pa naman pong paraan ng pagluluto nito, pwede rin pong hindi nalagyan ng asukal, gatas. Lagyan lang po ng two point five litro ng tubig, okay na po yun, napakasarap na rin po nun. At ito, napakadaldal ko nga pala, hindi ko namalayan tapos na ako sa paghahalo. At ito, napakalapot po ng gawa natin. Sobrang lapot, parang ice cream talaga at napakabango.
Pinong-pino po ito, oh. Tapos walang buo-buo. Napaka-perfect ng pagkaluto natin. Tinikman ko po ito, wala pa siyang gatas, walang asukal. Napakasarap. Try nyo po. Napakasarap talaga. Ang bango.
Dahil dalawang klase po ang gagawin natin dito, popsicle at ice candy, kaya kailangan po natin molder para sa popsicle. Kung wala pa po kayong ganitong molder, ay pwede rin naman po kayong gumamit ng disposable cups. O kung gusto niyo naman pong umorder, meron po nito sa orange app or blue app, meron po sila.
Hinay-hinay lang po sa pagsasalin para hindi matapon. I love you, Lord.
Yes. Ubusin ko yan. Ito na po konti oh.
Takpan lang po natin at lagyan ng popsicle stick. Makakagawa po tayo dito ng twenty-four na piraso ng popsicles at binebenta ko po yan ng limang piso isa. Para sa akin lang naman po yun. Nakadepende po sa inyo kung magkano nyo pong ibebenta. Depende sa costing nyo. Ice candy naman po ang sunod natin gagawin. Hindi pwedeng walang ice candy at napakapatok din nito. Gamit ko pong plastic ay patok na brand at one and one fourth size po niya. Ang sukat naman po ng takala na gamit ko ay one fourth cup. At hindi po yan pinupuno para hindi po tayo malugi. Makikita nyo naman po dito na hindi ko po talaga pinupuno. Wala po talagang perfect sa ice candy wrapper. Isa lang ang size pero iba-iba yung laki. Minsan may mahaba, minsan ito naman kagaya nitong gamit ko ngayon ay maiksi. Iisa lang takal niyan. At makakagawa tayo dito ng thirty-eight na piraso ng ice candy. five pesos lang po ang benta ko para kayang-kaya lang ng mga suki.
Nakagawa ako ng thirty-eight piraso ng ice candy at twenty-four naman ang popsicles.
Lagay lang po natin sa freezer magdamag kinabukasan pagpipiestahan na ng mga suki yan.
Binasa ko lang saglit. Basa na para madaling matanggal. Oh! See?
Kaya ko masira.
Ilang dosen na? Ito lang.